Sa kabilang banda, ang Republic Act 9262 ay isang batas na naglalayong protektahan ang kababaihan at mga bata laban sa anumang uri ng karahasan, maging ito man ay pisikal, emosyonal, psikolohikal o sexual. Napakadali lang nitong patunayan laban sa babaerong mister. Dahil maipakita mo lang na mayroon siyang kabit ay pasok na siya sa banga. Ayon kasi sa kaso ng People versus XXX na may GR number 252739 at decided noong April 16, 2024 ay isinasaad na criminal intent to cause anguish is presumed in marital infidelity under Republic Act 9262.